Alam nyo ba mga kaagoy, natutunan namin yung ganitong pagkain sa mga Ilocano?
Gano.
Itong klaseng ulam nga nila ay okay na nga ito.
At
Hindi mo na nga kailangan maghanap pa ng ibang ulam.
dahil
Dahil ganitong klaseng pagkain nga ng mga Ilocano ay sobrang sarap na nga.
ay
Meron pala ako ituturo sa inyo na masarap na ulam.
eto ay natutunan Kano.
Natutunan lang din namin sa mga Ilocano. Panigurado ginagawa nyo rin ito. Yung pinagsama-sama ang mangga, kamatis, sibuyas, alamang at sardinas.
Yung alam nung
Nung natikman nga namin yung ganitong klaseng pagkain ay nasarapan nga kami kaya paulit-ulit nga namin itong ginagawa sa bahay.
legit bahay.
Talaga na masarap mga ka. Hindi man ako Ilocano, purong Pangasinense nga ako.
Agoy at ko
Pagdating naman sa mga pagkain tulad nga itong ginagawa nga natin, hindi ko nga alam kung anong pangalan nga nito.
na natin ay to agay lahat
Buenas, saliyuyan panangan. Kailay dakap tuya. Lahat nga lang ng mga ingredients ay kailangan mo ang hatiin.
at
Depende kung paano nga ang paghahati nyo nga dyan. Kahit anong hati nga ang gawin nyo dyan ay sobrang sarap nga ito kapag nagawa nyo na.
kahit
Sa Ilocano nga natin natutunan itong pagkain na ito.
at dahil na
Meron nga ako natutunan na salita.
meron nung pumunta aw ti
Pumunta nga ako ng Tuguegarao at Tabuk City. Doon kasi Ilocano nga ang kanilang pananalita.
at dahil ta
Hindi naman tayo Ilocano at inosente nga tayo sa kanilang salita. Tinuro nga sa akin ng mga tropa ko na salita ay nadarakkel tibuto.
ang salita
At nung nalaman ko nga yung salitang yun, tawang-tawa nga ako mga kaagoy.
tumi ay tawang
Balik na nga tayo sa ginagawa nga natin.
batin
Dalawang mangga lang pala ang gagamitin natin dito dahil sa isang kilo ay nasa two hundred pesos. Yung dalawang nabili na nga natin ay umabot na nga yun ng one forty.
at sos
Dahil hindi niya pa nga kapanahunan, talagang mataas talaga ang presyo.
dahil nan kesyo
Kaya sa mga Ilocano dyan ay alam na alam nila itong ginagawa ko.
sa paghahati
Hati nga ng mangga natin ay kailangan mo nga lang itong saksakin ng saksakin nga itong mangga.
saksak mo
Pwedeng maliliit, pwedeng malalaki nga ang paghahati mo nga dito. Ganyan lang ang ginawa ko.
ganyan
Para kapag hinati yan mga tol, sakto nga lang sa laki.
ay
Basta mga kahoy kahit wala nang ibang ulam, may nakahain na ganitong klaseng ulam nga ay panalo na.
basta na
Ay, nung natawayan nyo yan, baka paulit-ulit yun yung kanon.
ay
Aga makapasawa kasing kanon niya niya.
an na
Nako, excited na nga akong kumain. Mangga pa nga lang, inaasiman na nga yung mukha ko. Tagal ko na kasing hindi nakakakain ng mangga.
sobrang ko
At sa wakas, natapos na nga natin hatiin yung mangga, kamatis, sibuyas.
ah umpis
Saan na nga natin ang paggagawa ng masarap na pagkain ng mga Ilocano.
uno
Unang-una, ilalagay nga lang natin tong mangga natin na nahiwa.
i
Buhos lang natin, the more na mangga, the more na mas masarap nga yung kinakain nga natin.
at
Pagkatapos, ibubuhos na nga natin yung ating kamatis.
kahit is
Hindi nyo na nga tanggalin dyan yung buto, hindi naman yan tutubo sa katawan nyo.
sa
Childhood ko kasi mga kaagoy, kapag kumain ka daw ng buto, tutubo daw sa katawan mo. Hindi naman totoo, ilalabas mo lang din sa C R.
hindi mo R
Pagkatapos nga, ilalagay na nga natin dito yung sibuyas natin. Mas perfect nga mga kaagoy kapag laso na nga ang nilagay nyo dito.
mas
Hindi na nga ako nakabili ng laso na dahil wala nga akong nahanap.
hindi to
At pagkatapos, ilalagay mo na nga dito yung alamang mo na saktuhan lamang.
hanap oy sobrang pan nga
Sobrang sarap na yan. Mas lalong sumarap nga yung ating ginagawa ay maglalagay na nga tayo ng Youngstown sardines. Iba talaga ang luto at pagkain ng mga Ilocano ay talagang sobrang sarap.
ibadin to
Dalawang sardines nga ang ating ilalagay dito sa ating ginagawa.
dahil hindi ating wala ha
Saktong-sakto nga lang yan. Hindi sobra, hindi kulang. Higit sa lahat, wala kang love life. At kapag nabuhos na nga yung dalawang sardinas dyan mga kaag, saka naman natin hahaluin nga ito ng dahan-dahan.
guy ganit
Itong ganito nga yung natutunan namin sa mga Ilocano.
nung nakikain ar
Kain nga kami sa ibang lugar. Hindi nga namin ina-expect na sobrang sarap nga nito. Akalain mo kahit wala nang ibang ulam basta't ito lang ang makain mo, solve na solve ka na nga.
akala ay mo nga
Kailangan nga lang natin durugin ng kaunti yung ating sardinas bago nga natin to haluin. Gusto ko pang matuto ng mga iba't ibang klaseng ulam ng mga Ilocano.
at in
Kaya kung Ilocano ka mga kaagoy, Paki-comment naman kung taga saan ka.
kaya
Para alam ko kung saan napadpad ang aking video.
Ka.
Kung papansinin nyo nga, parang suka nga lang itong aso or pusa.
Yo. Sa.
Magpustahan pa tayo mga tol kapag natikman nyo talaga ito. Baka matalo kayo sa pusta.
To. Ta.
Isa na nga to sa pinaka-paborito ko ang pagkain ng mga Ilocano. Tuwing kumakain talaga ako, ay talaga nakakarami talaga ako ng kanin.
Ano. At
Natapos na nga yung ating ginagawa.
Wa.
Nabanggit na nga rin natin yung kanin.
Oras.
Oras na para kumain. Kaya binuksan ko na nga yung rice cooker namin.
At Tat.
Kumuha na nga ng kanin. Tatlong kutsara nga lang ang kinuha natin. Tara na, umpisan na nga natin ang masarap na pagkain ng Ilocano.
Ay.
Ay, solved na naman ang araw ko nito.
To.
Unang tikim pa lang talaga mga pre.
Pre.
Sobrang sarap.
At.
Nakakamiss talaga ang ganitong pagkain. Kaya kung hindi nyo pa nga ito nasusubukan mga tol, subukan nyo nga yung ganitong klaseng pagkain.
Kain. Kain.
Promise, hindi hindi kayo magsisisi.
Osi.
Siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Kain muna ako. Agoy!